Tungod sa kauwagon na sa akong bana, ako bitawng giyak-an ang iyang nawong sa dihang ako giregla. Mayong adlaw kanimo, D J Sam, ug sa tanan nga mga suking tigpaminaw ning imong programa online. Kining akong problema ang akong bana. Kay grabe jud niya kauwagon ni D J Sam. Bisan lagi nang laba ko, nang limpyo, iyaha gyud kong ana-anaon. Magluto ko, iya kong ana-anaon, D J Sam, basta matukaran siya. Sa tinuod lang kining kahimtanga makalangan gyud kaayo sa mga trabahoon na D J Sam. Kay makakita lang gani siya sa ako ah. Ingon pa siya, mugahi na dayon daw iyaha. Di jud dali mahuman, D J Sam, ang akong trabahoon sa bay kay birahan man ko niya pirmi. Ambot ba, D J Sam? Grabe jud niya ka-aggressive. Nay panahon nga nahinano kog tuog, D J Sam, natingala na lang ko nga gihandusan ako niya. Pastila na lang jud. Unsaon naman lang intawon nako niya nga akong bana nga wa may gipiling oras sa D J Sam. Ang tinuod ana, ganahan gyud daw kaayo siya sa ingon ana nga mga gimbuhaton. Ug tungod sa akong kalagot, D J Sam, usa ka adlaw ni ana, gidugo man ko. Niya ang gabi atol nga mga tulog na unta mi, gikamang na pud ko niya. Ug tuan na pud kupay-kupay na pud sa iyahang kamot sa akong lawas. Ang akong gibuhat, D J Sam, gidali-dali na akong hulbot ang akong napkin mm? aron nga dili siya makahibaw nga gidugo ko. Ug sa dihang musakay na unta siya nako, ako siyang giingnan nga ako'y drive. Kay palamian ako siyang taman. Perti niyang lipaya, D J Sam. Laliman kag ako na. Nibangon ko, D J Sam, o girumansa nako siya pag-ayo. Kutob sa akong mahimo. Gipalamian nako siyang taman, D J Sam. Ug sa dihang nag-agungol na siya sa kalami, kalit na ako siyang giyak-an o ginuno na ako pag-ayo sa iyahang naong ang akong bilahan. Pastilan lagi. Dali-dali intawon siyang bangon, D J Sam, kay murag lain man daw. Baw-baho daw nga pilit-pilit. Usa dihang gipasigan niyang suga, D J Sam, unya gilantaw niya iyang naong sa salamin. Sus, murag gyud siyag vampira nga nakapaak og mananap, D J Sam. Haskan niyang sukuan nako, nganong gipakaon daw nako siyag dinuguan. Ug ako siyang giingnan nga maunay tambal sa iyang kauwagon.